Guys, huli namin.
Ah, kailangan ng puno na yun. Kailangan na, nagsisilid na. Subad. Parang kakaloob ito freezer. Maluya pa, maluya.
Ako kahit.
Ihod na lang dyan dito liwat. Ihod na liwat. Alis mo lang, kahit ko. Yan. Ito pa. Papasok natin. Yung ano mo, sibad mo. Pasok mo dito. Hindi na nga tulong mga kuwan. Matumal. Itit payaw.
Ay, binibigyan ng big eye.
Wala pang malasog eh. Medyo madagat-dagat. Dahil may bagyo.